Ano bang ginagawa mo pagka wala kang ginagawa?
Ito. Tamang paganda lang.
Han?
Tamang paganda ka lang eh.
Mm.
Han? Wala kang hiya, ha? Ikaw, malandi ka?
Tama na. Siya yung nagbibigay sa akin ng mga dapat binibigay mo habang wala ka.
Ang galing. Ito pala yung nakakaubos ng pera ko. Anong hindi ko nabibigay sa'yo? Ano? Puro kalandian yung gusto mo? Habang ako nagwawadwad sa ibang bansa.
Hindi ko kasalanan yun. Kung tutusin nga, ikaw yung may pagkukulang sa atin eh. Sukat nandun ka, nandito ako. Tapos pagka nagkaganito, ako ang sisisihin mo. May nabibigay rin siya sa akin, hindi lang ikaw.
Alam mo, ang kapal ng mukha mo. Tapos ito? Itong makatingkiridan to? Ito yung madadatnan ko dito? Ang dapat si...
Anong kaguluhan to?
Ma, ano to? Pinapayagan mo tong anak mo?
Oo, bakit?
O, tingnan mo. Nagdala ng kabit.
Ma, ano ba to? Palayasin mo na to.
Ano? Ma naman. Ba't mo ako papalayasin? Ako yung asawa ng anak mo.
Huwag kang mag-iskandalo dito. Huwag kang mag-iskandalo.
Narinig mo, di ba?
Umalis ka na lang. Sige na.
Umalis ka na!
Sige na.
Teka lang. Ano ang nangyayari dito?
Sige na, umalis ka na lang.
Ano ang pinakain ng babaeng to sa'yo?
Umalis ka na lang. Sabi niya, di ba?
Sige na.
Alis!
Araw kong sa akin. Tawa niyo ako!
Uy, pasensya ka na ha. Hayaan mo. Hindi ka na niya guguluhin.
Ako, okay lang yun, ma. Ano naman.
Saka, iha, bayaran na nga pala ng kuryente. Baka naman meron ka dyan.
Uy, ma. Sobra ka naman.
Ako na bahala.
Saka baka may extra ka pa dyan. Kasi sobrang dry na ng buhok ko eh. Papaparlor sana ako.
Huwag ka mag-alala, ma. Ako bahala sa'yo.
Uy, grabe, nakakahiya na yun ha. Sabi ko sa'yo, ma eh. Okay to siya eh.
Oo nga eh.
Kaya mahal na mahal ko to eh.
Hello? Nasaan ka na ba? Ang tagal mo naman, sunduin mo na ako dito. Ano ba to?
Miss, parang awa mo naman. Kakapalan ko na yung mukha ko. Gusto ko sanang hiwalayin mo na yung asawa ko.
Hiwalayan? Seryoso ka ba?
Miss, parang awa mo na. Marami pa kaming plano sa buhay namin. Huwag mo naman sirain sa ganitong paraan.
Bakit ka naman gagawin yan? Eh, hindi naman ako uto-uto kagaya mo. Tsaka isa pa, ah. Tignan mo nga yung itsura mo. Ang losyang mo na, te.
Hindi naman siguro ako magkakaganito kung hindi ako nag-ibang bansa para sa kinabukasan namin mag-asawa. Kaya, parang awa mo na, please.
Ano ba? Huwag mo nga akong hawakan, nakakadiri.
Hiwalay mo na yung asawa ko. Gusto kong magsama kaming masaya.
Narinig ba ba yung sinabi niya kanina? Ako ang mahal niya, hindi ikaw.
Hindi ka niya mahal. Kaya nga ako yung pinakasalan, di ba? At ako ang may karapatan kasi asawa niya ako. Eh ikaw, ano ka?
Ang kapal talaga ng mukha mo eh, no?
Sinong mas makapal sa atin? Isang malandi. Isang makate na parang higad. Kirida ka!
Wala ka nang magagawa. Kahit anong gawin mo, ako lang ang gusto niya.
Tingnan natin.
Tingnan natin.
May karma ka rin.
Bye-bye. My God.
Oh, sige, sige. Tsaka andito na rin ako sa location. Okay. Ah, miss, ayos ka lang ba? Eh, nakita kasi kita. Mukhang may problema ka ata eh.
Alam mo, ang tanga-tanga ko. Alam mo yun, tinataguyod ko yung pangarap namin mag-asawa. Tapos madadatnan ko na lang, May iba na pala siya. Iba, ang tanga ko. Nagtiwala ako sa taong manluloko.
Alam mo, miss, huwag mo sabihin yan. Nagmahal ka lang naman eh. Tsaka, isa pa, hindi naman ikaw yung may problema. Alam mo, nakakatawa kasi parehas lang din pala tayo ng sitwasyon. Kagaya ko, iniwan din kasi ako ng asawa ko. Sumama sa ibang lalaki. Kaya eto, nag-iisa. Pinipilit mabuhay. Masakit, oo. Pero hindi naman yung rason para tumigil tayo sa buhay, di ba? Alam mo, madami pang rason para maging masaya tayo. Kailangan nating lumaban.
Pero paano ako sasaya kung yung isa sa mga pangarap ko nandun na sa ibang tao? Paano na ako nito ngayon? Di ko na alam kung saan ako pupunta. Pinalayas na rin ako.
Ah, miss, kung gusto mo, pwede ka naman tumira sa bahay ko. Kasi may isa pa akong condo na available dun eh. Tsaka wala namang nakatira dun. Pwede ka dun. Huwag kang mag-alala kasi wala naman akong gagawing masama sa'yo eh. Gusto lang talaga kitang tulungan kasi nakaka-relate ako sa storya ng buhay mo eh.
Eh, wala pa naman akong pambayad. Nakakahiya naman kung tutuloy ako dun.
Ano ka ba? Hindi naman ako nanghihingi ng anumang kapalit eh. Pero sana matuto kang bumangon. Tsaka magsimula ulit. Kahit na ikaw lang.
O ano, nasan ka na? O, magpaganda ka ah. Gusto ko yung naaamoy kita habang naglalakad. Oh, miss na miss na nga kita eh. Sige,
Hoy, ang kapal pala talaga ng mukha mo eh, no? Sino yung kausap mo?
Wala, kaibigan ko lang yun.
Mahal? Kaibigan? Kapal pala naman talaga ng mukha mo eh, no?
Hindi, di mo lang ano. Kaibigan ko yun, tropa ko yun. Kahit tignan mo pa, oh. Oh, yung cellphone ko, hawakan mo.
Binigay ko sa'yo lahat. Ano yung ginagawa mo?
Kaibigan ko nga lang yun. Ano ba? Ano, mag-aaway ba tayo?
Ano ba, Noy? Rinig na rinig ko lahat ng pinag-uusapan niyo. Ano? Umamin ka!
Ano? Gusto mo marinig yung totoo? Oo, pinagpalit na kita. Kasi boring ka na. Ayoko na sa'yo. Nagsasawa na ako sa'yo. Gusto ko ibang putahe naman.
Kapal talaga ng mukha mo! Simula ngayon, hindi hindi mo na ako makikita.
Hindi lumalis ka. Pakialam ko sa'yo. Nakuha ko na yung mga gusto ko.
Ayan, sige, dadaan lang.
Saan ba talaga tayo pupunta, Jay?
Eh, surprise na nga, di ba? Oh, ayan, handa ka na ba?
Okay na, ready na ako.
Surprise!
Sa atin to?
Oo.
Eh,
Naalala mo, di ba? Sabi ko sa'yo, sisipagan natin. Tsaka, di ba, gustong-gusto mo magkaroon ng sarili nating business. Ito na yun. Ito na yung regalo ko para sa'yo.
salamat ha. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ko na alam. Ewan ko kung nasaan ako ngayon.
Ano ka ba? Ako nga tong dapat mag-thank you sa'yo eh. Kasi simula nung dumating ka sa buhay ko, ang dami nang nagbago. Lalong-lalo na, ikaw yung pumuna ng lahat ng pangungulila na meron ako. Kaya, salamat.
Huwag kang mag-alala. Promise ko hindi kita iiwan. Ako ba? Mahal kita. <laughs>
Ma, ano ba to? Ang dami kong ginagawa na wala ng internet, ma! Ano ba?
Naputulan na tayo ng internet. Mapuputulan na lang tayo ng kuryente. Asa na ba kasi si Hazel?
Nakipaghiwalay na kasi ako dun, ma eh. Wala eh. Ayoko na sa kanya eh. Nagsasawa na ako dun sa babae na yun.
Ang tanga-tanga mo talaga. Bakit kasi nakipaghiwalay ka?
Naiinis na kasi ako dun. Sa totoo lang, pag nagbibigay sa akin yun, ang hirap pigain. Ang dami pang sinasabi pagka manghihingi ako. Tapos ikaw, nanghihingi ka rin, ma.
Alam mo ba, nakita ko sa Facebook si Eden.
Oh.
Mayaman na. Balikan mo kaya. Uto-uto naman yun eh.
Si Eden?
Mm.
Hindi ko alam ha, pero sige, susubukan ko. Eden! Sino yung lalaki na yan? Ako yung asawa mo. Eden, baka pwedeng ayusin natin to. Promise, magbabago na ako.
Tumigil ka nga!
Eden, ako yung asawa mo.
Alam
Tol, ano ba?
kong asawa kita. Pero dati yun. Hindi na ngayon. Kasi, na-approve na yung annulment natin. Alam mo, may second chance. Pero hindi kita bibigyan nun. At ito si Jay, siya na yung bago kong mapapangasawa. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na.
Paano naman ako? Eden, ang dami naming bayarin. Kailangan kita.
Nakakatawa ka? Ano, iaasa mo pa rin sa akin? Nasaan yung kabit mo? Di ba mas mahal mo siya kaysa sa akin?
Hindi yun. Nagkamali lang ako nun. Ikaw ang mahal ko.
Uy, alam mo, magpakalalaki ka nga. Huwag mong iasa sa mga babae yung responsibilidad na dapat sa'yo.
Tol, pasensya na. Hindi mo alam eh.
Pasensya. Ang sabihin mo, batugan ka at wala kang silbi.
Tama na, Jay.
Eden!
Tama na.
Uy, itong tandaan mo ah. Huwag na huwag ka nang magpapakita sa amin.